Natalie, bakit po? Matulog ka muna. Bakit naman po? Maaga naman po eh. Para lumaki ka. Nak, makinig ka sa nanay mo. Hindi ko naman yan nanay eh. Abay, ganyan ka talaga, no? Bakit? Wait lang. Bakit inalagaan mo ba ako? Di ba hindi? Doon na lang kayo sa anak niyong maliit. Grabe ka na makasagot. Ang bastos mo na. Bakit? Ganyan ka makasagot? Bakit? Wala akong pake sa'yo. Hindi kita mami. Nag-break lang naman sila eh. Merong honey yan. Yung nanay ko na si Nala. Ewan ko na lang sa inyo, mag-away kayo dyan. Ano? Totoo yun? Hindi yun totoo. Ano ba yan? Pinatira pa kita dito sa bahay ko. <sighs> Dito pa kami. Hindi na. Lumayas na kayo. Hindi na kita gusto. Alis! Shoo! Pangit! Okay, aalis na kami. Anak. Ano sa'yo? Anak, may sasabihin ako sa'yo. Ano yon? Ito nga pala yung gagamitin po para sa school mo. Kuromi? Oo, lagay ko na. Wala na, nagbago na isip ko. Ayoko na nan. Ay, naku. Kukunin ko lang gamit ko, tas aalis na tayo. Hindi ako sasama sa'yo. Doon ako kay... Dito ka lang. Ako aalis. Sure ka? Bahala ka dyan. Talaga?
Wait po. Sorry po. Mama ko po yun. Ilocano po kami eh. Wait lang po. Ito nga pala yung mga ano ni... Ano, no? Kukunin ko na itong mga damit ni Mami. Totoo kong mami. Gusto ko bumalik si Mami sa akin. Dito na, doon na nga lang ako kay Mami. Mas maganda pa. Kinuha pa talaga ni Daddy yung pera. Di naman sa kanya. Ano to? Sa kanya? Yung pera ni Mami, magtitira din ako ng kaunti lang. Ito make-up ni Mami. Oopsie. Wait lang. Oops. Bye-bye. Bye-bye, kapatid. Mwah. Gabi na pala. Mamaya naman ako aalis. Ala sila Mami at ala si Daddy. Asan na kaya yung batang yun? Anak? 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 Asan yun? Anak? <gasps> Ala! Yung mga damit namin! Tsaka si baby umiiyak. OMG! OMG! OMG, wait lang. Tatalon ako dito. One, two, three!